Dati dito ang laruan namin sa harap na.
O, doon yung kanin mo.
Biro na, kailangan naman sa Arinola.
Hindi ba sa Arinola?
Sa Arinola.
Hello! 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 Mag-hi kayo, mag-hi. Wala man lang.
Hi!
Wala na. Na. Hello. Crocodile
Una simple registration para makapasok.
Tayo sa loob, mura lang po pala yung registration nila dito, so tara, let's go.
The first man, pa first schedule tayo.
Ay, ayoko maghawak ng crocodile. 100 ato.
Hindi, ito oh.
Saan?
Gusto ko maghawak.
Holding yan eh.
Si Arital na ano ka? Viewing lang tayo. Limang ato. Tapos, tatlong kids.
Nak, akin na yung mask mo. Huwag mo itapon, gagamitin mo yan sa biyahe mamaya.
Oh. Ta. Di. Crocodile bones. Sekoy. Wala.
May snake pala.
Yun, basta yung hindi na ano. Chug, chug, chug. Oh, May. Sila mo ako. Mamaya na daw. Ayaw niya na daw.
Maya, ano na? Pa?
I-cut ko na lang.
Nautot pa ako.
Nautot pa daw.
Ang haba ng linya.
You will see 1 to 3 years old. Hands off for your safety. You can take pictures, just turn off the flash.
Ay, dito. Dito, dito, dito.
Turn off the flash.
Okay, baby, baby, baby.
Hindi na makakita.
Ano, baby?
Wow, sana all.
Baby crocodile.
Eh.
Na!
Aw.
Baby crocodile.
Buhay? Buhay?
Opo, buhay yan.
Kunya, hawakan natin, kagatin niya tayo.
Ah, dito, dito. Opo. Ah, that's why baby crocodile. Oh.
Dito.
Come on, come on.
Picturean ko kayong dalawa.
Ha, kagatin niya na ako.
Sige, ganun kayo. Tingin lang kayo.
Yan na, yan na. Gumalaw siya. Gumalaw, gumalaw. Gumalaw ang baby crocodile.
Papa, ayoko niyan.
Gumalaw.
Hindi pa ano yung kamay ng mga bata, nagtatalon yan yung iba dun, oh.
Ayan.
Maliksi yan.
Baby crocodile.
Maliksi yan.
Ah, crocodile.
Hindi to. <laughs> Sugurin si George.
Ayun. Oh. Bakit?
Hindi alam mo nagagat yan.
Bakit? Malaki?
Hindi pa ganyan.
Doon daw. Pa, doon. Mama! Mama, lalaki ang dadami.
Yan, dami. Dami nila oh, dito. Oh. Ah.
Papa.
Yay.
Doon. Doon pa.
Yeah.
Doon pa, oh.
Baka mga
Yay.
Doon pa.
Here. Dito tayo. Ah, joke lang.
Mama.
Wala. Ah, yun na, nag-invisible eh.
Papa, nalalaglag na ako.
Hello.
Tingin daw.
Here, here.
Dito yung crocodile.
Here. Oh, there. Oh.
Dito, George.
Oh my God.
Na, pa, tingin na.
Kung hawakan, kagatin talaga pa.
More crocodiles, come on.
Nak, yung kamay mo.
Oh, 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 oh.
Kagatin talaga pa?
Pa, nak, yung kamay mo ha.
Mama! Papa!
Payong niya.
Dito, dito, dito.
You know, there, oh.
Payong natin.
Huh? Here, oh. Here, here.
Dito.
Here, here.
So many crocodile here.
Hello, Croco. The Croco's here.
Nalalaglag na. Yan, oh.
Ang daming crocodiles dito. You know. There, there, there.
Ne.
Huh? Saltwater crocodile or Indo-Pacific. Oh my God.
Talunan niya na ko.
And also some of these crocodiles, we have a breeding facility of crocodiles in the Philippines.
Ay, natatakot ako naman.
So some of these crocodiles will go to our
Wala man maganon?
Ooh.
crocodile farms to be a physical breeder.
Oh, see?
Oo.
Huh.
Kalaki niya pa.
So right now we don't have enough stock because we just delivered like 180 heads of crocodiles in Misamis.
It's a big croc. There, oh. Oh my God.
Oo.
There. Oh, more crocodile here.
Nagagalaw ang isa.
Saltwater crocodiles,
Philippine crocodile, freshwater crocodile.
Mangagat siya?
so saltwater crocodiles can be commercialized for skin and fur meat, but only licensed farms are allowed.
Nah, nagatalon dyan, anak. Talon na ganun.
But these crocodiles, we cannot kill them for meat because they are only for breeders.
Saltwater crocodile. Ay.
Talunan mo na ako pa.
And the Philippine crocodile, they are critically endangered, so we breed them for conservation purposes.
Ganun pala yun.
But we also have other partnership with other countries,
Hindi mo. <laughs> Magkapatong.
<laughs>
the zoos like mostly in Europe. The reason we have in Germany, like we have three Philippine crocodiles there that they will bring back here in the Philippines.
Yung magkapatong yung dalawa. Oh.
Hindi ka malakikinig pa?
Okay, let's go to the big crocodiles.
Oh, baba na.
Hindi ko nakikita. Ah, isa lang. 10, 1.
So just continue up there. You will see big crocodiles. Please take care of your things not to fall inside the fence and do not go any.
Patingin ako crocodile dyan. <laughs>
Let's go, let's go, let's go. To the next location.
Nakapating yun.
Dito naman tayo sa shark.
So those birds, they were rescued and confiscated from poachers and illegal traders.
Pating?
Oh. Hindi na siya crocodile farm.
May pating dito pa?
So, crocodile hatching.
Sa manok ka naman to.
So,
Ayun, manok.
oh.
So those birds, they are now endangered species because of illegal pet trade.
Kiyaw. Pikoy. Anong tawag dyan?
Please move forward.
<clears throat> Parrot fish. Ay, parrot.
Forward para makaakyat ang nasa baba.
Kalaki, Papa.
Please move forward.
Hoy, ano, Rachel?
Rochelle, mahulog ka ah.
Take care of your things, not to fall inside.
Halika dito, Rachel. Yung anak mo pa.
It's 40 feet. Every crocodile there, they have names, also their length and their age. They're on the poster.
Kalaki.
So that one is 14 feet long.
Di ang laki. Nagagalaw yan ta?
Uy, tano ka alis ha.
Mm.
Alalayan niyo to.
Yung anak niyo, yung mga anak niyo, hawakan niyo.
Oh, very big.
They are all male, saltwater crocodiles.
Big crocodile.
This is the longest we have.
Jen, yung anak mo.
This one is 17 feet. This is the size of the skeleton.
Oh.
Same size with
Oh.
They are nocturnal animals. They are most active at night.
Anak.
That's why they are not
Here, oh. Oh my God. Haba. Nak, dito nak oh. Ika dito nak. Picturean kita dito nak.
Their mouth is open like that.
Coffee.
Yung anak ko pa ha.
Bakit hindi sila gumagalaw pa?
Oh, small crocodile. Dun, daran.
Bibi?
Oh, baby crocodile.
Hindi sila nagpunta sa mama nila?
Wait lang anak.
Crocodile, this is the normal size of adult Freshwater crocodile. This example of adult crocodile. This one is saltwater crocodile.
Swimming ka?
Oh. Swimming ako dyan pa, oh.
Gusto mo swimming dyan kasama yung mga crocodile?
Oh.
Gusto mong makagat?
Hmm.
Ayoko makagat.
Oh, there's plenty of crocodile there and here.
Ang mas mabibi, hindi yung mangangagat. Hala, gumagalaw. Hindi pala sila makalakad sa walang tubig. Tara na pa. Yan. Ay, gumalaw.
Nak, nak, nak. Dito ka lang.
Nak, nak. Picturean ko kayo dito, nak.
Ang dami.
Nak.
Nak, halika na, halika na, halika na.
May nakikita pa mga
Oh, swimming crocodile.
gagalaw.
May picture na ba kayong tatlo?
Oh.
Dito kayo dali. Ah, dito kayo.
There's plenty there.
Ah, nagagalaw. Mama, may sa lalaban sila.
Da, ital.
Ay, mama na man.
Nakaharap. Nak!
Ayaw ko picture.
Yan. Isa pa. Baba mo yung kamay mo, makita yung mukha mo. Tal, tingin. Kulit ni George ay.
Ayaw ko picture.
Ayaw mo picture, dapat hindi ka magsama dito. Kaya bilog na lang sila.
Bakit yung malaki sa iba?
Ayun nga ang pinakamalaki daw, yung nandun sa gitna eh. Yun daw ang pinakamalaki.
So this is the second biggest crocodile.
Mama, what is that? Mama!
Pa, baka talunin niyang camera mo. Gaulo ka.
Hindi
Uy, nagatalon daw yan.
naman yan mag-ano basta-basta hanggat di sila na ano.
Mama, may kamay, oh!
Oo. Dito yung baboy ramo. Yan guys.
Don't take the snake!
Yan yung baboy ramo.
Snake!
Oh.
Yung snake.
See? Dalawa lang sila dito. Ay.
Ben!
Dalawa lang sila.
Buti lumapit sila.
Yan. Yan. Yung isa hindi lumapit eh, oh.
Parang ang tanda niya na, no?
Oo. Ito yung baboy ramo guys. Yan, ganyan yung mukha nila.
Kailangan ko ng mga remembrance. Ito baka arte ba eh?
Tanggalin mo yung sombrero mo nak para makita yung mukha mo.
Oh, one.
May test na.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Bakit ang isa wala?
Oh.
Picture ka.
Tingin tayo.
Tingin kay ma. Let's go! Ay, meron pa ba dyan?
I don't know.
Ay, maganda mag-picture dito.
Game, game.
Isip ko pa. Bakit mo nga to? Panira ng beauty ko to eh.
May ganito rin pala.
Sabi ko kasi sa'yo, yung jacket na ginamit mo nung Australia tayo, huwag mo ilagay sa labahin eh.
Ito yung gubat, gubat, gubat. Oh, ito mga birdie, birdie.
Yung mga gustong kumain ng tinapay.
Birdie, birdie.
Pengi daw?
Hello, birdie, birdie. Imperial pigeon.
Yung kay tita, maghingi ka.
Tapay na.
So nag-aagawan sila, oh.
Gutom na gutom ang mga bata, tapos sabi mo na sa dami kong binili.
Oh, ito, oh. Yan, yan. Nag-aagawan na sila, oh. Yan, go guys.
Gutom ang mga bata.
Ginutom talaga.
Yan, namo, nag-aagawan na sila, oh. Nandito pa kami, oh, la, la.
Ikaw, be, meron ka?
Oh.
Antay na?
Farm!
Tita Mia, pakilagyan mo to. Ay, paki ano.
Hindi ko nga maano, oh.
Hindi ka, bro.
Meron na daw, be?
Nanginginig pa rin ako makita tumalon.
Ano naman yun?
So, paano ko ito bubuksan?
May bising dito?
Di mas maganda. Baka bawal dito.
Sige, hanggang dulo sa dulo.
Hindi bawal dito, Bren?
Hindi. Meron pa yan dun, oh.
Ano yan?
Palawan Bearcat. Ayun.
Ala, ayun, naglabas siya, oh.
Aray ko.
Hindi. Tago, tago, tago.
Hello. Hello.
Picture ka dyan, nak! Huwag mo lapitan! Baka tumalon!
Hello. Hi.
May ganyan dun sa ano, te, yung sa Liger Zoo, yung sa Tanay.
Hindi sila maalis dyan, Ben?
Hindi.
Ba, dyan, dyan, ba?
Hi!
Kuhaan niyo na yan.
Palawan ba? Di siya na nangangagat?
Hello!
Papunta na papunta.
Pag kinuha yung camera mo, picture mo anak ko dyan.
Anak, dali. Picture kita, dali.
What? What?
Ah, totoo?
Kotang.
Seryoso.
Mama?
Paano yan maging crocodile nakaganyan?
Mama, itlog yan ako.